Yan mga master, yung raay na ano, green. Yan ang halo niya mga master. Kulang pa siya ng sky blue. Yan, kinakalas pa ni Pards yung sky blue. Yan ngayon mga master, uh, gagawa tayo ng sibit-sibit. Yan. Ito yung sibit-sibit mga master. Kain ng sibit-sibit. Hook. Tsaka ito yung mga tingga mga master. Yan. Uh, kalkalan mga master. Kalahan. Meron ito sa J B T Fishing Supply mga master, sa Shopee. Tsaka ito mga tingga. Ito mga tingga na to. Tapos raay, meron na rin. Uh, sibit-sibit. Pre-order to mga master. Pre-order ang raay at sibit-sibit. Master, ito yung tingga niya, pambigat. Meron tong kalo-kalo, dalawa. At ang ang tingga niya mga master ay twenty-four piece, twenty-four pieces. dose yung isang kabila niya. Bale, pag pinagsama, twenty-four, dalawa, dalawang kalo-kalo. Tapos yung main line niya papunta sa may hook. Uh, ito yung main line niya, uh, zero eighty. Tapos yung pinakang handle niya sa ano, one, ay shen to mga master, shen. Yan. Mga master, ang pain. Uh, tatlong dipa ang pamagitan ng bawat isa.
So, master pain.
Tatlong dipa ang pamagitan bawat isang pain mga master yan. Sibit-sibit, uh, makikita nyo na to mamaya sa J B T Fishing Supply on Shopee mga master. Yan. Tingnan nyo na lang kung magkano yung presyo doon mga master. At nakagawa na kami ng isa. Yan. Sibit-sibit ang pangalan nito mga master. Yan na. Tapos na yung isa. One down. At yan naman yung raay ginagawa ni ano, Kelvin Aguinaldo. At nagpupulon si ano, si Bugard yan sa pangalawa. Yan mga master, uh, sa ika-anim na pambis sa gitna ng labindalawang pambis, meron siyang kalo-kalo na maliit lang mga master. Yan na yung mga pain niya mga master. Yan. Padalwa na to na sibit-sibit, uh, available on Shopee sa J B T Fishing Supply mga. Yan mga master, at nakadalawang sibit-sibit na. Ang nadali ay ano, ready to use na to mga master, itong sibit-sibit na to. Yan, ready to use na yan. At ilan pa yung gagawin namin, marami pa.
At ito yung aming raay mga master. Ito yung gamit ko na humuli lang naman siya ng uh, seventy kilos. Yan, isang raay lang mga master. Tapos naputol na yung ano, raay kaya gumawa kami ng bago. At papakita ko sa inyo pagka natapos na siya. Yan, nagtatali ngayon si ano, Kelvin Aguinaldo mga master. Yan. Tulong-tulong kami dito mga master. Yan. Yan pa yung isang sibit-sibit. Tinapos yung nylon, kaya magdudugtong tayo. Paano nga ba magdugtong mga master? Ah, ganito lang, kasimple. Yan. Ganito. Tapos gaganito nyo lang mga master. Iikot nyo pa ganito. Tapos pa ganyan. Tapos pa ganito. Ikot ulit. Ang daming ikot. Baka kayo nalilito na. Yan. Tapos pag ganyan na ang itsura niya mga master. Yan, ganyan na. Parang salamin ni Benigno Aquino. Yan. Ipapasok nyo naman to dito. Yan. Ganyan na ang kalalabasan niya mga master. Yan. Ganyan.
Ano na? Umalis na kami, umalis na kayo ah.
Puta.
Umalis na kami, umasinso na agad kayo. <laughs>
Nagtagal pa kami sa puro ano, pagkainit yun.
Yan mga master. Ang tawag dito ay otso.
Puno sa Padre Pio. Ha? Puno doon sa Padre Pio. Hindi, doon sa may kurbada sa may Bilabo.
Bale, nakailan na kami mga master. Ah, tatlong sibit-sibit na. Tatlo. Pa-apat na yon. At kinulang ng nylon kaya nagkuhan kami, nagbili ng ano. Ito yung ano, raay namin. Dalawang kaheta to mga master. Dalawang kahon. Ang size ng hook, five six two. Yan. zero five five. Tapos meron pang ginagawa na five six three. Dalawang kahon din. five, ah, five six, five six three ang hook. Tapos zero fifty ang ang aya niya mga master. Ayan. Ang pamagitan ng sibit-sibit mga master ay tatlong dipa. Yan, tatlong dipa ang bawat bawat pag ano pamagitan. Tapos sa ikalag ika-anim, lagyan nyo ng ano mga master, ng kalo-kalo or swivel. Ito. Ito mga master. Lagyan nyo ng ganito, swivel. Para sa gitna. Ah, katulad nito mga master. May swivel siya. Ganito na pag nabili nyo sa Shopee. Ganitong ganito ang itsura niya. Siya, siya, siya ay mapupunta sa Shopee. Yan, ganito lang mga master ang paglagay naman nito. Nakasugay din to para mas matibay. Ito yung mapapunta sa Shopee mga master.
Yan, lalagyan natin ng tenga para pag sugayan niya. Yan mga master. Ganito. Tapos yan. Ito isusuot nyo lang dito mga master. Sana may natutunan kayo. Kahit konti. Yan, ganyan. Yan ang itsura niya mga master. Ganyan, para matibay pag hinila ng isda. Master, at nadali anim na sibit-sibit mga master. Yan, anim na sibit-sibit. Tapos ito pang raay mga master. Ito yung mga pang raay namin. five six two at five six three. Yan mga master, yung mga makina namin nakababa.
Yung taga ng team.
Nililinis ni Bogard. Yan yung dalawang makina.
Tama.